Newsline.
Dako pa rin po tayo sa labas ng himpilan, sinisilip na ng DepEd kung totoong nagpakamatay ang isang mag-aaral sa Iloilo Province matapos umano'y makatanggap ng dalawang bagsak na grado sa T L E. May detalye si Christopher Tirambulo. Christopher.
Anim, nagpaabot ang Department of Education ng pakikiramay sa mga naulilang pamilya at kaibigan ng nasawing mag-aaral sa bayan ng Maasim, Iloilo nitong Biyernes. Ayon sa DepEd, magsasagawa ang kanilang Child Protection Committee ng socio Uh, psychosocial intervention para sa mga apektadong mga guro at mga kaibigan na malapit sa biktima. Dagdag pa ng ahensya na nakikipag-ugnayan na ang pamunuan ng paaralan sa mga otoridad. Inaalam na ng Education Department kung totoo ang kumakalat na balita sa social media na nagpakamatay ang bata dahil sa nakuha niyang sixty-four na grado nito sa first grading at sixty-nine naman nitong second grading sa Technology Livelihood Education o T L E. Nanawagan naman ang ahensya sa publiko na hintayin muna na mailabas ang opisyal na police report at resulta ng investigasyon ng mga pulis. Umaapela ang DepEd sa publiko na iwasan na magkalat ng hindi pa kumpirmadong impormasyon bilang respeto sa pagluluksa ng pamilya. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Newsline.